Blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan ng pagiging marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahuhumalingan at pilit na hinuhulaan ang Daho!
The Who!
Alam mo?
Ayan na. Malalaman natin ang unang The Who sa pamamagitan ng hashtag.
Sabi ko na ako
Ay!
Compulsive liar.
yan.
Hashtag compulsive liars. Nako.
Liars, liars,
Big word. Big
Big
liars.
word.
word.
<laughs> Oh.
Oo.
Oh. So, syempre sa akin yan.
Oh.
Basta hindi ko na pahahabain.
Oh.
Sige.
Mm.
Kwento.
Hindi mo kasi sabihin ko na lang kung sino.
Oh, sige. Kaya mahirap magsabi ng kung sino bago ang ano eh.
<laughs> Ayan. <laughs> Hindi, game na ako.
Ito.
Go.
Itong si CL. Si CL, oh. Compulsive Liars.
Ah, okay.
Okay.
Akala ko yung initials.
Okay.
Oh, game.
Ano siya, isang actress na parang, alam mo yon, akala ng iba, medyo naglaylo na sa pagiging
Sinungaling.
sinungaling or mapaggawa ng kwento.
Kwento.
Yun talagang, ano niya, imahe niya, sinungaling.
Oo. Oo, oo. Di ngayon, kasi pag nagkukwento siya talaga, akala mo talaga, hindi mo iisipin na hindi totoo. Ang galing-galing niya magkwento.
Magaling.
Eh, kasi magaling naman siyang artista.
So, magaling na actress.
Oo.
Oo.
Oo, magaling na actress din. Di like, kailan lang, parang may kwento siya na ganito, involve ang isang aktor.
Meron na God?
Mm.
Oo, involve ang isang aktor na parang yung kwento niya with all conviction. So, yung kinukwentuhan niya, paniwalang-paniwala naman.
Mm-mm. Paniwala, paniwala. Correct.
Hindi para siya, ano, hindi siya bakla pag nagkukwento. Si Fu, di ba?
Ano?
Talaga.
Ang layo naman.
Magaling siya magkwento, di ba?
Pero siya talaga, ano, maniniwala ka talaga. Parang hindi
Oo.
Tapos
Basta ka
chismis.
ngayon, kapani-paniwala.
panipaniwala si actress. Okay.
So ngayon, itong nakarating ngayon kay aktor, yung kwento ni actress.
Mm.
Si aktor, paano nangyari yun? Parang ganun.
Mm-mm.
Kaloka. Ayan.
Mm-mm.
Ayun.
Sabi ng aktor, may kaloka.
Oo. Oo, kaloka.
<laughs>
Oh, seryoso, ganun nga.
Ah, gano'n.
Oo.
Ah.
Baklang bakla, ha?
Pero yung aktor ay hindi siya bading. Alam mo yung ano lang, makengko lang.
Ah, okay. Ah. Pa-showbiz lang.
Oo, kaloka, ganun.
Ah. Oh.
So, oo, natatawa na lang yung aktor, pero sabi niya, talaga naman, ano,
Dagdag bawas pala si compulsive.
Mm.
grabe. Tapos, may kwento rin siya. Ako personally na.
Mm.
So, may kinuwento siya sa akin. Ako din, paniwalang-paniwala din ako.
Ah, close sa'yo ito.
No.
Oh.
Nai-report ko pa nga dito eh.
Ay, aray.
Tapos, hindi, wa pala totoo.
Tapos, nalaman ko, di pala totoo!
Tapos,
Ni-report mo?
Oo, ginagamit ka.
so na ano ka pa, na kuryente ka, kumbaga.
Ah. You have been used.
Oo. Yes, di ba?
Sino naman ang hindi maniniwala eh?
You were used and abused.
Kumbaga, sino naman ang hindi
<laughs>
Ah.
maniniwala eh, galing na sa mismong bibig nung ano, nung
Oo, na nagkukwento.
Ah.
actress na nagkukwento. So anyway, yun na.
Oh.
Kaya sabi nga ng mga nakakaalam, ano to? Hindi na to normal. Kumbaga, meron, kung Kumbaga sa mga, yung mga liars kasi, meron palang mga type, correct, type, type, type.
Mm-mm. Pathological liar, may ganon. May compulsive liar.
So parang siya, pumasok siya dito sa category na to.
Ang taray.
Compulsive liars.
Kung parang
Ah, talaga.
Yeah.
nakakasanayan niya na ginagawa niya is totoo.
Oo. Alam mo, hirap din eh. Kasi baka siya mismo, hindi na niya na-distinguish na, oo, na,
Hindi siya aware?
Na, alin yung totoo at sinungaling?
ay, at correct, na gumagawa na lang ako ng kwento.
Clue! Clue! Clue!
Naku, basta ano siya,
Ano? Clue!
naku, wala nang clue.
Ano? Naku, natanggal yung ano, override.
May hula ako, may katatapos lang itong series.
Ay, ewan ko lang.
<laughs>
Parang hindi ko sure.
Ang bilis.
Hindi ko sure. Hindi ko sure.
Ang bilis ng bawi.
Pag ganun ang sagot, oo.
Oo, ang bilis.
Hindi ko sure. Pero ano, marami nang nakakapansin nga na ganyan siya.
<laughs>
Yun na lang.
Oo.
Ah.
Siguro sa industry, lalo na sa mga nakakakilala.
Very controversial. Oo.
<laughs>
Very controversial.
<laughs> Oo.
Siya ba yung mga nakakakita ng mga kung ano-ano?
Nagiging controversial siya.
Oo.
Pero siya yung nakakakita ng mga kung ano-ano minsan?
Oo.
Ako, marami namang ganyan.
Ah, yung mayat maya may demanda.
Ganyan. Ay, ang dami din ganyan.
Ah!
Naulaan ka agad ni Gracia.
Dahil dyan, babati na ako.
Ah.
At yung mga babatiin ko ay sinulat ko na kasi nga
<laughs>
Ah.
nakakalimutan ko, di ba?
Yan.
Go!
Okay, marami to. Una ko na babatiin ang aking pinsan na si Joy ng happy birthday. Birthday niya bukas. Thank you. Ay, thank you. Happy birthday, Joy from Adelaide, Australia. Yan. At gusto ko din batiin si Ninang Nida, Ninang Nida na surprisingly nanonood pala lagi sa atin. At sobrang KimPau fan. Oh, yan.
Mm.
Talaga napupuyat daw siya.
Mm-mm.
Yon. Hello, Ninang. Then, binabati ko din si Ate Lynn from the US na regular din na nanonood sa atin. Hello, Ate Lynn. Ingat ka dyan. At syempre, si Ninang Limar ng Australia. Si Ninang Penny, belated happy birthday. At Che, James and Nathan, welcome back. Enjoy kayo ngayon dito sa Pinas. Yan. At binabati ko si Sophia. Si Sophia po ay classmate ng aking unico hijo na si Sean, ng happy birthday. Oh, yan.
Yan ba yung ano, nililink sa as anak mo, si Sofia?
Ay, hindi magagalit sa akin yan. Hindi daw, classmate lang daw.
Ah, okay. <laughs>
Oh, yun. Yun po.
Ay, nabasa.
Ay, si Apple Damian daw.
Ayan. Oh, so,
Nagpakulay.
Apple Damiayan.
Sige, basahin ko.
teka lang.
Apple Damian.
Ayan, ikaw na.
Good morning from San Diego, California. Present po, Prof. Dean and PhD at sa ating librarian na si Mr. Fu, ang mga marites na may puso. Wow,
Yeah.
Marites na may puso.
akala ko saging lang may puso.
Ang ganda nun, ah.
Mm.
Oo.
Ang bibilis magsipaghula ng mga ano.
Correct.
Oh.
Oh, dahil dyan, ano ang susunod nating ano, blind item?
Oo.
Anong hashtag? Mm.
Ha?
LaruanNiAte.
<laughs> Nako, okay.
Ano ba yan?
Alam mo, parang ang ano, ang...
Ang laruan ni Ate. Nako, for the first time, hindi to tungkol sa booking.
Ay, si Dean ba to?
Oh.
Si Dean?
Akin yan.
Hindi, hindi sa akin yan.
Ah, sa'yo, sa'yo.
Iba pa yung, mas grabe yung iyo.
Grabe yung kay Dean. Oh, okay.
Oo. Abangan niyo po yung blind item ni Dean. Sana maitawid niya.
Ah, kaka.
Oh. But anyway, ito muna yung aking laruan ni ate. May kinalaman ito sa dalawang aktres, oh, na nagkasama sa isang proyekto, sa isang parang series, parang ganyan. Okay. So itong dalawang aktres na to, yung kanilang taping ay location shoot sa isang resort. Oh.
Okay.
Okay, then naging mas maayos naman ang kanilang taping. Naging maayos, naging payapa, walang attitude.
Dalawang actress, oo.
Oo. Ngayon, syempre kailangan nila mag-check out doon sa resort.
Okay.
Check out agad?
Sabay-sabay. Oo, so sabay-sabay sila lumabas ng kanilang mga kwarto at nandun sila sa lobby at nag-aabang ng kanilang sundo.
Okay.
So selfie-selfie, keme-keme, ganyan, dala-dala yung mga kanilang bagahe. Ngayon, dumarating na yung mga sundo, isa-isa.
Mm-hmm.
O, di alis.
Kasama ka doon.
<laughs> Alis, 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 alis.
<laughs>
Ngayon, doon sa isang upuan, oo, na kung saan naglagay ng gamit doon si Actress 1 at si Actress 2, aba,
Ah.
Mm.
ano, may nakita ang resort staff. Sabi niyang ganon, ay, may naiwan! <laughs> Sabi, ay, may naiwan!
Ay!
Kaso wala na, nakasakay na ng mga karumbaro.
Oo.
So, ang naiwan?
Nang tingnan ng laruan,
Tapos sabi niya to, ay, di ba gumagalaw ito? <laughs>
battery operated!
Oo!
<laughs>
Ay!
Jugong, jugong, jugong.
Nakakaloka!
Paano din? Paano din? Sabi, ay!
Alam mo?
Ay! Sabi nung resort staff.
Oo.
Eh, buti na lang, andun pa yung parang ilan mga production team, yung mga members.
Oo.
Sabi niya, ate, ate, naiwan nung ano?
Oo. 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 Oo.
<laughs> Naiwan po!
Napindot niya, gumagalaw. Oh my God.
May nakaiwan po mula dun sa inyong mga artista. Sabi niya, no?
Isa doon sa dalawang actress.
Tapos sabi siya, sino artista ang meron yan? Sabi niya, gano'n.
Oo.
Siyempre nakita rin nila kung ano yung dala-dala.
Oo.
Oh.
Ano ang brand?
Naku, hindi ko natanong kung anong
Oh.
Oh, ngayon, clue kung sino tong si
brand. Teka lang.
Oo.
ate.
Tapos, paano tinapos yan?
Patapusin niyo muna.
Naibalik.
Sabi ng resort staff, hindi po namin alam kung si Actress 1 o si Actress 2 kasi pareho po sila naglagay ng gamit doon.
Oo.
Kung kanino na jolog yung camerot.
Okay. Okay. O, so, simulan natin kay Actress 1.
No? Si Actress 1. Okay. Ay, ito pa.
Ah, meron pa.
Meron pa. <laughs> Hindi ko lang nasubaybayan ang kwento kung pinicturean ba nila yung laruan, tapos nilagay sa GC, kanino po ito?
Okay.
Parang hindi naman nila ginawa.
Ayun, walang ganon. Okay.
Parang gano'n. But anyway, clue na lang.
O, sige, clue na lang. Actress 1.
Actress 1. Nako, siya ay nag-asawa na.
<laughs> Siyempre, nagumamit na eh. <laughs>
Pero nung... Nako, pag sinabi ko kung kailan nag-asawa, baka...
Go!
Wag na, basta nag-asawa na.
2 years ago.
Basta.
Okay, alam ko yan.
Si Actress 2 naman, nakipaghiwalay na.
<laughs> Oh.
Ay, alam ko na.
Ay! So nagkasama ang nag-asawa na at
Wala na naman ako.
At yung
nakipaghiwalay.
Ayun na.
nakipaghiwalay. Ayun na, yun lang.
So, pwedeng kay actress 1 yan, pwedeng kay actress 2 yan.
O, kasi ayaw naman nila maging judgmental kasi porket nakipaghiwalay sa kanya na kaagad.
Alam mo, may naalala din akong blind item. Parehong-parehong ganyan, kaya lang abroad naman. Isang kilala din na actress.
Na G1 din niya.
Nagtumunog pag anong maleta doon sa machine.
Sa machine, doon sa metal
Oo, oo,
Ano?
detector, gano'n.
natulog. Tut, tut, tut.
So, nag-vibrate.
Nag-vibrate. Tapos nung binuksan,
Oo.
Ay, Tor!
si actress lang naman.
Tor!
<laughs>
It's a toy!
My God. Alam mo kung may MTRCB to, ano to?
It's a toy!
Ano to? Rated ano to?
Sino?
Rated S.
Ay, gumagalaw!
Rated SPG.
Oh, next Monday yun ang iba blind item ko kasi
It's a Tor!
Rated SPG.
maganda. Mm-mm. So,
Striktong patnubay.
Oh, no bye.
Ng magulang, gabay ng magulang ay kailangan, mga ganon.
Oo, grabe.
pero
Ay, gumagalaw!
Ay, SPG!
yes. O, sige na, bati ka natin.
SPG!
Ayun.
Acknowledge natin ang mga kaibigan natin.
Oo.
Nandito si Alan Policarpio ng Philippine Daily
Oo.
Correct.
Yes!
Inquirer.
Lendel Fabella at si Neri sa Almo.
Mm.
At
Hello naman sa inyo.
Yes.
binabati ko rin pala si Natalie Tomada na nanonood ngayon.
Oo.
At tinatanong kung sino ang nanay ng anak ni Baron.
Hello.
Correct.
Ay, inuhulaan na lang.
<laughs> At binabati rin natin si Sir Joey Abaca na nanonood din sa atin.
Oo,
Ay, hello naman
Si
lagi.
Sir Joey Abacan.
kaibigang Lars Santiago, hello.
Hello, Tito Lar. Oh, at syempre WTFU sa YouTube. Huwag niyo kakalimutan. Yun lang po. Go! Dahil dyan na nasusunod. Ay, gumagalaw na naman. <laughs>
Teach me how to doggy. Ay, ano?
Hindi naman. Teach me how to live. <laughs> Nako, ayan na.
<laughs>
Mula sa gumagalaw na ganito, itawid mo yan.
Ayan na.
Dean John.
Sabi, ano, maayos ka, mga comments sa'yo, hindi daw nila talaga nahuhulaan. Hindi daw sila subscriber sa Viva Max kasi.
Oo. Oo. Pero use your microphone, don't forget.
<laughs>
Oh, bago muna din, si Rose Comia Melum ng Norway ay nagpakulay ng 25 NOK.
Oo. Oo. Oo.
Oh,
Wala akong
Nok ang tawag sa
pahabol po,
salamat.
Norway, ano?
sabi niya.
Oo.
Na-drain na tong ano. Diyos ko,
Naku, wala.
Oh, sige na, mag-microphone ka kasi.
Lagi na lang nade-drain yung phone mo.
ayoko na mag-blind item.
Thank you, Rose.
Ah?
Oh, yun.
Ayaw mo na?
Hindi, ang bida rito,
Oh.
Mm.
isang controversial.
Isang ano.
Young actress?
Ah.
Okay, yes.
Oh.
Not so young.
<laughs> Not so young actress, but controversial.
Oh, not so young ka dyan.
Controversial.
Okay. Oh.
Just like the wind. Wow!
Wow!
Like <laughs>
Bakit? Boy na?
Wala lang.
bakit controversial ang win?
Bakit?
Wala akong better things to say.
What to say?
Norway.
Okay. Oh.
Eto na yan. Makiyon dito.
Oh, malandi.
<laughs> Grabe!
Oo.
Grabe yung clue niya.
Oo.
Makyondi.
<laughs> Sabi nila, oh, para bang, you want to taste me?
Eh, madami naman sila.
Taste me.
Ah, may
Oh.
Taray
ganon.
Ah, oo.
naman.
Malandi
Diba?
Malandi,
nga.
Pero mga, talagang meron naman, may mukha naman.
inviting.
May mukha naman kasi yung maganda
Maganda.
Maganda.
siya.
May katawan ba?
May katawan.
Meron.
Mm.
Oh.
Palaban.
Ah.
Ah, oh.
So, knowledgeable, sa source ko, knowledgeable na sa mga positions in bed.
Ay, ang pang Viva Max nga ang blind item
Wow.
Oo.
Oh.
niya.
Knows na niya yung mga
Pero hindi Viva Max ang ano.
Oo.
hindi ba Max, helicopter, ano pa ba,
Oh. Ano yung
Helicopter, oo.
traditional.
helicopter? Charot.
Oo.
Oh, SPG.
Demo! Demo! Charot lang.
Oo.
<laughs>
<laughs> Eh, ito na nga.
Ah, game. Mm.
Pero hindi pa rin siya
At tumayo!
Ay,
kontento.
Tumayo, napatayo.
tumayo na. Oh.
<laughs>
Oh, hindi pa siya nakontento kahit alam na niya yung mga positions.
Hindi ba siya nung, oo, kahit alam niya na yun, mga, parang sisiw na yun, parang, chicken.
Oh. Ah.
Oh! Sisiw na naging chicken, ha?
Ah.
<laughs>
Ah.
<laughs> Ganun din mapapunta yun, di ba?
Ah.
Oo na, sige na.
Ah.
Oh, tapos,
Oh.
So, may kinausap siya mga bading makla. Di ba? Uy, turuan niyo nga akong
Mag-ano?
oo. Kumopas.
kung ginagawa niyo, di ba?
Ay, gago!
Ano yun?
Hindi ako ganun, ah.
Ano yun? Ano yun? Wala kaming
Malinis ako, ah.
Alam nyo
ginagawa. Oh.
Mm-mm.
kayo, ano, iba na talaga.
Oh.
Oo.
Nagiging R18 na to.
Nagpapaturo siya.
Nagkasabay-sabay, nagpapaturo siya.
Alalahanin mo, nanonood si Gina.
Para lumunok ng walang sound.
Ano? Sino?
Yung binati ni Gross kanina.
Ano?
Nang walang sayad.
Ah,
Parang sumubo ng walang sayad.
dapat pala hashtag subo.
Hindi na pwede yung magagaling nga sa akin.
Oh. Ah, ano yun, Diego?
Ano yung Diego?
May sinasabi si Diego, deep daw.
R18 po ito.
How deep is your love?
Yes! So yun ang pinapaturo niya, how deep is your love?
Ayun. Oo, how deep is your love?
Ay, alam mo doon sa Pinay American Style, kitang-kita doon sa namamasyal si Nati V, yung movie ni Linda Lovelace na Deep yun.
Ah.
Wow.
Ah, o yun.
Ando palabas doon.
Ocean deep.
Ocean
Oo.
Ocean Deep.
deep.
Oh.
Ah.
<laughs> Ayun.
So, okay, ulitin natin. So, si actress kumausap ng mga akla para magpaturo kung paano ma-achieve ang ocean deep at yung
Oo. Ocean deep.
Yan.
how deep is your love na walang sabit.
Is your love.
Oo.
Yes!
Oh, pa.
Look, mama! Walang ipit! <laughs>
Oo.
Nanonood yung anak ko ngayon.
Iyon, di ba?
Ah, oh. So, nagpaturo siya.
So yun, hindi pa, oh, paturo siya. Siguro, by this time, ano na siya.
Alam na niya.
Oo.
Teka lang, bakit siya nagpapaturo?
Teka lang.
Eh, para siguro,
Sa bakla nagpaturo?
di ba tinatanong niya?
Dinemo?
Hindi naman para, siyempre, pa-demo mo nga. <laughs>
My goodness!
My gosh! Oh.
Oo, para siya knowledgeable na siya.
Teka lang, may asawa na to si actress.
Wala pa!
Ay,
Ay, alam niya!
<laughs> alam niya, sino to?
Ay, maraming extracurricular activities siya.
Yes ka.
<laughs> Alam ni Gina!
Alam ni Gina. Alam ni Mrs. Cole.
Oo.
Alam ni Mrs. Cole! <laughs> Sino?
Sino?
Clue! Sino?
Ano ko, eh, Diyos ko, ang hina-hina mo talaga.
Sino?
Umalis ka na nga rito. <laughs>
Sino?
Natsugi ka dito!
Sino yun?
Ah.
Sino?
Sino yung actress?
Ang hina mo dyan, ha?
Hina,
Sino?
Ang giveaway ng mga clue.
Oo.
Ah, giveaway na. Alin ang giveaway doon?
Ko.
Magandang mukha, may, hindi masyadong not so young. Tapos, oh, sige nga, hulaan mo, Gracia.
Oo.
Hindi niya
Oh, ikaw nga,
Wala niya
alam.
hindi mo alam.
alam.
So, tapos na?
Diyos ko, ay magpaturo, Gracia.
Ay! <laughs> Nanonood ang nanay niya, no?
Oh, okay na! Diyos me!
Ay, ating regular brewer, si Rica Gia ba yun?
Bati ka na nga.
Tsaka yung mga Freedom Boys, tsaka yung mga taga-barangay something.
Ah.
Yun, si Chairman Janet.
Magbigay ka pa daw ng clue, sabi ng mga ano, Marites.
Ha?
Magbigay ka daw ng clue.
Anong ba?
Ayan na, oh, ayan, ayan.
Wala, wala. Wala na akong ano.
Yan? Not so young ba yan? Young pa yan, ah.
Ay, siyempre, inaano na lang niya.
Oh.
Ah, siya? Ah, talaga? Ay, mukhang magaling naman yan, ah.
Tinuruan yan? Actually, magaling yan.
<laughs> Di ba?
Magaling nga. Ang sabi nga
Kaya,
Magaling yan.
ni Dean, magaling siya sa lahat, pero yan pa lang daw ang hindi niya nagagawa.
oo. Oh, hindi niya perfect.
Oo.
Imposible.
Oh, eh, hindi kayo na.
I don't...
You don't believe me?
<laughs> We don't believe you.
Grabe, grabe to show na to.
<laughs> Talaga yung, oh, na-imagine ko. Baka parang na-tomboy ako. Parang na-tomboy ako.
Pag <laughs> nai-imagine ko yung nakita ko kanina naglalaro,
Ay.
Ay,
basketball kung shoot.
Ay.
alam mo, <laughs> ako?
<laughs> Ano, Kim?
So, ano?
Kaya pa, Kim?
Kaya tuturuan mo ng teach me how to doggy na lang ako.
Ano yun?
<laughs> Teach me how to doggy. Ito na, ito na!
Use my...
Kaya talaga, ano, pag may BI ka dito, wag na wag mo ikukwento ahead of time.
<laughs> Bakit nahulaan mo, Gracia?
Or else.
Kung di ko nahulaan. Oh, ang galing ni Gracia manghula.
Wow! Nagpaturo rin kasi siya.
Hindi! Hindi niya gagawin yung bata pa yan.
Ah, sige na nga, pabati ka na.
Oh, next. Meron pa ba? Ito na.
Oh,
Ilang, okay na yun. Okay na, okay na.
oh, next na!
Kaya sister kasi,
Oh.
Sure.
Siyempre si, ano to?
Nes Proctor.
Kaloka, urot.
Urot versus Kulit.
Urot versus Kulit.
Oh.
Oh, may dalawang ano naman ito, male celebrities.
Mm.
Yung isa kilalang singer-actor.
Mm.
Yung isa ay produkto ng male pageant. Nagkakilala sila ayon sa aking source sa isang event na kung saan itong male pageant ang nag-host habang si male singer naman ay isa sa yung nagsa-serenade na guest-guest.
Mm. Mm. Ah, okay.
Parang nose ko na agad.
Oo, sa maikling salita, nagkapalitan ng number, blah, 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 ganyan-ganyan.
Ah.
Kasi parehong kini-question ang kanilang mga genders.
Nose ko na.
Ah, parang nose ko na din.
Oo, tapos, out of the blue, biglang naging magkaaway sila.
Oh. <laughs> Ah.
Hindi yan.
Baka makita.
<laughs> Bigla silang nagkaroon ng issue.
Hindi yan.
Kasi na-discover pala nila na sila yung mga members ng tinatawag nating Alter Society.
Alter Society.
Yung mga alter chuchu-chuchu na may mga alter name sila. <laughs> Tapos nagpo-post sila ng mga picture nilang nasa beach sila. Siyempre pag nasa beach, anong costume? Siyempre sexy, chuchu-chuchu, ganyan-ganyan.
Ah. Pakita ng katawan.
Pakita ng katawan, ganyan. So nung nagtutuksuhan na sila kung sino ang top or bottom, nag-uurutan, yung isa urot na urot, talagang tinutukso niya na ikaw, ganyan-ganyan. Kasi nagkaroon nga sila ng whirlwind romance after nung kanilang pagtatagpo sa event.
Ah. Pagkatagpo sa isang event, oo.
Di ba? Eh, na-discover sila na pareho silang hanap dahil alam mo na nagtatago, hindi naman labas sa showbiz sa mga ganyan. Si Kuli, yung isa naman na produkto ng pageantry, kulit ng kulit.
Pageant.
Ang ending po, ayun, kapwa sila nasa abroad ngayon. <laughs>
Ah, nagchuchuksaka na sila.
At meron sila mga bit-bit na kani-kanila nila mga boylet.
Ah, so hindi sila.
Oh.
Hindi, nagkaroon sila, ha?
Meron sila. Oo, pero ngayon, meron na sila kanya-kanyang boylet.
Oo. Oo.
So, hindi na sila nakabase dito.
Sa ngayon. Pero may career si singer-actor na gusto niyang balikan. Actually, kalulaunch lang ng kanyang, hindi ko, ayoko sabihin.
Ay, ang bilis ng pagkaka-launch, manahulaan agad.
Oo, correct.
<laughs>
Habang si male pageant product naman ay magkukumpit pa lang sa isang international Mr.
The moment.
Something Something ngayong darating na summer. Ang ganda ng clue.
Ang taray nung gano'n, clue. Kailangan mo lang
Oo.
Notion de
i-search.
Yes.
Lendel, oh.
Oo. Hi, binabati ko Roger Esmer at saka si Jeric De Luciento, hello po.
Sino isa?
Kay Kuya Von Nabos at sa lahat po ng mga kaibigan, Marilyn Timog, si Rhea Kyocho Revilla, at saka si Chino Trinidad at mga kasama ko sa ano. Oo. Yung isa, yes.
Oh, tama. Sino isa?
Oo. Tapos, yung
Ah.
Hindi, patingin nga.
<laughs> umimote ako.
Makikita pag pinakita ko sa'yo.
Oh, makikita.
Hindi.
Ay, tayo ng
Naku, alam mo,
Natapos na pagbati ko,
camera, oh.
teka lang, ka-gym ko to dati, o umakyon, malandi rin yan eh.
yun lang. Ah?
Malandi yan.
Oo, yun lang. Yun lang. Mm-mm. Huwag niyo pong kalilimutan, Bulgar, Hataw, ang Online Philippines Chronicle Manila, at ang aking Unbearable channel sa YouTube. Thank you very much.
Ako sa Tempo, sa Hataw, sa People's Tonight, tsaka Pangmasa.
Ano, meron pa pala, PBA, Politika, Basketball at Artista sa DZME. Kasama ko si Chino Trinidad at si Earl Kabatbat. Okay.
Okay, syempre po ang pep.ph, pikapika.ph, Abante Tonight, People's Balita, at pati na rin ang Freebie Manila. At syempre ang aking mga social media account at ang aking YouTube na Rose Garcia Fab.
Ako naman, The Manila Bulletin, Pilipino Star Ngayon, ang YouTube WTFU, ang social media accounts MRFU_ may ganon.
Ayan.
O, di ba?
Ayan.
Bago po natin tapusin ang live, nais po namin munang pasalamatan ng Scat Media sa kanilang studio facilities. Para sa mga kamarites na gustong gumawa ng sarili nilang content, maaari ninyo pong kontakin ang Scat Media para magamit ninyo ang kanilang digital plug and play studio kasama ang kanilang high quality equipment sa murang halaga. Ano pang hinihintay nyo?
Okay mga kamarites, maraming maraming salamat po sa nanood sa amin, nag-comment, nagpakulay po. Huwag po kayong magsawa. Kaya ugaliin ninyo tuwing Lunes ng gabi, Huwebes ng gabi, all over the world. Yan po. Ayan. Ano?
Ayan na. Magbababay tayo. Di ba?
Sandali nga dyan.
Huwag niya kalilimutan.
Okay, basta hula ng mga Marites. See you around, Marites Babies. Yan po ang daho mula sa
Marites
Marites
Marites University.
University!
University!
May ganon?